So anong gagawin natin para malesen yung lagitik issue ng Honda Alpha natin? Panoorin mo to.
So itabi na natin tong push rod na to. Push rod naman ng T M X. Yan. So mas mataba yung T M X, mas light, hindi ganong matunog kumpara dito. Talagang matunog siya. Kaya ganun na lang kaingay yung ating mga makina na Alpha. So ito, kumpara nyo yung tunog dito, parang malutong at magaan. Ito, matigas. Mas makalansing siya. Ito, parang ampaw yung tunog na matining, pero ito, parang mabigat. Kaya pag tumama ito, maingay. Hindi tulad nito. Pag tumama sa bakal, hindi ganong kaingayan. At saka mas magaan ito kaysa ito. So, tabi muna natin to. Ito ang kakabit natin. So, ang pagkabit dito, no? Kung mapapansin nyo, kung masisilip nyo lang dito, merong tatlong, merong mga butas dito yan. At pag nilagay natin tong push rod, meron nakaabang na. Parang ganun din ang itsura niya sa rocker arm. May ganito rin siya. Pero iba namang pangalan nun, cam follower.
Yun mga kabiker, malinaw na malinaw doon doon sa ating video na papalitan mo siya ng push rod.